Hello guys! It's me, Rancel. So for tonight, ang gagawin po natin ay pupunta po tayo sa palengke upang bumili ng aming hapunan. So ayun na nga guys, nanggabihan na nga po kami dahil sa akin, ako po ang may kasalanan dahil na late na po akong bumangon. So dito po, as you can see, um, pumunta po muna kami ng supermarket para bumili ng aking sabon dahil wala na po akong gagamitin panglaba. So ayun guys, after kong makakuha ng sabon, binayaran na po namin sa counter. So hindi ko na po na-videohan. So nakikita nyo po rito, um, almost seven P M na po yan nung naglalakad kami para bumili ng ulam namin sa palengke. So kitang-kita naman ninyo, wala na pong masyadong tao at medyo madilim na po. And of course, alam naman ninyo guys, um, dito sa San Jose City, hindi pa naman totally tinatanggal yung mga pailaw nila. So, I think aabot pa ng kinsenas ang pailaw nila. So, if you want to go here sa San Jose, um, available pa po ang, ang kanilang pailaw. So, nakikita naman po ninyo ang, siguro ang ilaw. So, okay naman siya so far. And of course, after ko ipakita sa inyo yung pailaw, so diretso na po kami kagad sa may night market or wet market. So dito po ang unang first station natin ay kailangan natin bumili ng karne ng baboy upang may meron tayong ipanghalo sa ulam natin na pakbet. And after natin bumili syempre ng karne ng baboy, kailangan natin bumili na rin ng pakbet. So hindi ko na rin po na full video yung pagbili natin ng pakbet. And nirepack pa po nila ate yan. So wala po kasing narepack na dyan. So nagre-repack na lang po ulit sila para sa amin. At syempre, pagkatapos natin bumili ng ating mga ulam, so ayan na nga, nakikita nyo guys, um, hinihiwa ko na po yung mga pakbet para amin na pong iluto ito. So ayan, um, isang, pak- isang supot lang po na pakbet ang aming binili dahil dalawa lang naman kami ng cousin ko. So ayun na guys, habang hinihiwa ko po ito is tinime-lapse ko na, baka humabol pa to ng tatlong oras ang ating video. And of course, after kong mahiwa ang lahat ng gulay at karne, ayan na nga guys, kita-kita ninyo, naluto na natin ang ating ulam. So kumuha na kayo ng malamig na kanin dyan at sabayan nyo kami.